Hello guys! Anong reaction ko dito sa trending na kinasal at nag-start na na nagrarampa or nasa aisle pa lang yung bride? Ayan, syempre, uh, ma- masasabi ko ay syempre masakit din sa part ng bride na ganun, eh time nila yun eh. Sila ang bida dyan sa kasal. Kaya lang, syempre hindi naman natin alam yung totoong kwento. Baka sobrang late talaga nila. At syempre, um, i-consider sana yun ng, ng pare na ano kung ano man yung reason nila na hindi naman masaktan yung um, bride or yung kinakasal. At syempre, ayan, lesson learned na po yan sa mga ikakasal na la, maging aware tayo sa time at ayun. Sana hindi na maulit yung mga ganyang pangyayari sa, sa akin man o sa mga susunod na kakasal.
O sa Espiritu Santo.
That's it!
Amen. Ang grasya sa Panginoong Hesus Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay mga kaninyo. Maayong buntag, igsoon ni Kristo. Diya kita uban sa.